Hi guys, gandang hapon. So ayan, nandito na po tayo sa may Lantawan malapit. So baba tayo doon, eh, makapunta na tayo doon sa dagat. Ayan po <laughs> ang aming lugar sa mga oras na ito ngayong hapon. Ayan. Inaantay namin na bumaba si Haring Araw bago kami mag-picture-picture para mas maganda. <laughs> Pero ito, sinamantala ko na na makakuha ng video dahil kay ganda lang pagmasdan ni Haring Araw na kay tingkad sa mga oras na ito. Kaya nakalabas kami ng aking friendship. Ayun. <laughs> Para mag-walking. Matagal-tagal din na panahon bago uli nakapag-walking. Mga 4 months siguro bago nakabalik ulit dito. Dahil sa hindi mga inaasahang bagyong dumarating sa aming lugar. So, kailangan <laughs> mag-stay lang palagi sa loob ng bahay dahil ang panahon di mo maintindihan na pasulpot-sulpot na lang uulan. So ngayon, medyo maayos ang panahon natin, mga palangga. So yun, kaya nandito tayo ngayon muli sa aming pasyalanan, ang Lantawan. Pupunta pa tayo doon sa taas, sa may akasya, kaya lang ang akasya medyo natapyasan ang kanyang mga sanga or dahon dahil sa nagdaang mga bagyo. So lalo na yung bagyong, tawag nito, <laughs> si Opong, si Ramil, <laughs> kapangalan ko pa, si Tino and Owen. Ayun, kaya medyo nawalan siya ng konti ng dahon at sanga. Kaya puntahan natin siya mamaya. Pero tuloy-tuloy pa rin, maganda pa rin ang aming pasyalanan dito sa aming lugar, sa aming probinsya, sa aming barangay, sa San Juan, San Isidro, Northern Samar. So yun po guys, wala kang malalanghap na hindi kaaya-ayang amoy. Fresh air po talaga. <laughs> Sariwang hangin. So yun, yun yung kainaman dito. Wala kang pangingilagan, ika nga. Kumbaga, malinis ang ating malalanghap na kapaligiran. So, ligtas ang ating baga. <laughs> So, yun po mga palangga. Ayan. <laughs> Oo, ayun. Tara, tara, samahan nyo kami dito magtambay. At mag-walking tayo pataas. Nandito na kami sa may Lantawan. At ayun nga po.
Pwede na tayo maligo dyan. Libre. <laughs> Dito sa amin may mga ganyan lugar na libre kang maligo. So yun po, muli maraming salamat. Thank you so much. See you sa next video, mga palangga. And shout out sa aking palangga na si Ma'am Flor Avena. Ayun, and Ma'am Lady Limo, shout out. And Auntie Edita Garceliano Matematiko, hi. Shout out din po. At si Busy Colette and Ma'am Marian, Ma'am Marilyn Gutierrez, shout out. And Ma'am Melinda Kileste, hi, hello po. Bye for now. Love you all. God bless us all po.